Nang mamunga ang pag-ibig, bumuo ng kanlungan sa tagpi-tagping pugad. Sa munting tahanan na pirming humahabong ay ang dag-im na ulap. Ang lamig ng gabi ang malimit na yumayakap, at ang sinag ng buwan ang nagsisilbi naming liwanag. Walang sino man ang magnanais masadlak sa abang pamumuhay. Walang makatitiis na walang pagkain maihahain sa hapag-kainan. Kaya't ang bagwis kong pipis ay ikinampay patungong kanluran upang mapunan ang bawat nilang pangangailangan. Hindi naging madali ang paglayo, sapagkat kapalaran ay sadyang mapagbiro. Iwaksi man ang pilit ngunit nananakmal ay ang pagkabigo, at sa bawat paghigpit yaring luhang mag-uunahan sa pagtulo. Tiniis ang takot at tinibayan ang loob nang masadlak sa dilim. Ang tanging lakas ay ang mga awit at koro ng panalangin. Umaasang sa bawat pag-usal ay maihahatid nitong mahinhing hangin at mahahabag ang Maykapal sa munting samo ko't dalangin. Bawat araw ng lakbayin ay binubugbog ng mga balakid. Pakpak ay nangangalay, minsan pa nga'y sumasadsad sa talahib. Bali-bali na nga't hindi maikampay ang mayabang kong bagwis. Lilinga-linga't nagbabakasakaling mayroon man lang makasasagip.
Ang pagkakalugmok ay nagpamulat ng inam sa pusong sumisiklab ang puot. Hilahil at dusa ang hapunang pilit kong nilulunok, na para bang parusa ang ipinataw at hindi lamang basta pagsubok. Ako ba'y masamang nilalang at hindi nga ba kalugod-lugod? Sa gitna ng palunos ay bumuhos ang ulan na senyal ay pag-asa. Animo'y hinuhugasan ang bawat sugat ng paghihirap na siyang naanit naging bunga. Sa paghinto ng patak makulay na bahaghari ang sa langit ay dumalandra, humaplos at nagbigay buhay sa kaluluwang hirap ang tinatamasa. Unang kulay na sumilay kasing tingkad ng pag-ibig kong masidhi. Nabuhay ang tapang sa dibdib, hagupit man ng mundo'y may hatid na hapdi. Dagdag lakas ay ang mga alaala ng ngiting binaon sa gunita't naging sulo sa paghawi, upang mangibabaw ang hinabing mga pangarap na siyang alay ko't minimithi.